Kain po.
Mm. Sarap.
Ano yan?
Init.
Ay. Wala nga eh.
Ano sabi niyo?
Pahinga din.
Hmm?
Kaon bulad.
Walang ano eh.
Hindi ka magkain bulad.
Walang something sa ano.
Ikaw iya. Hindi ka nabuhi ah. Bala ko.
Ay, gamay naman na. Gamay naman.
Bulad na. Hi mga kalugit, good evening, good morning. Alam niyo ba kung anong ulam ito? Dahon ng balanghoy at ginataan.
Banana touch.
Tingnan niyo mga kalugit, o sarap oh. Wow, ginataang balanghoy. Oh, no, perfect kaayo.
Sa mga nakakaalam.
See? Oh, kunan. Ayan, oh.
Di na butang na ko
Paborito ito ng mga Ilonggo, mga kalugit. Napakasarap ito mga kalugit ang ulamin namin, no. Tapos marami pang rice mga kalugit.
Suka to siya ha.
Dali lang. Oh, ayan oh. Hmm, tanawan nyo. Oh, tanawa.
Kain po.
Oh, buyag-buyag lang ha.
Ano sa dan kay ano?
Oh. Mm.
Siya ni dahon ng
Tapos may suka pa. Oh.
dahon ng ang tawag na
Mm, kaon. Mm. Lami oh. Ang samo sa una ginahalo-halo man na oh.
dahon ng miracle.
Tapos ibutang ang T L sa taas para perfect kaayo.
Abo.
Pagwa.
Mm, ana man na mga kalugit sa uma. Tapos oh, ani.
Sorry.
Mm.
Ay, sorry go. Sorry go.
Mm. Mm.
Thank you, Lord.
Sarap.
Thank you, Lord.
Kantiya kabayan ka na hindi kaya kabalo siya nga ano.
Okay lang.
Mm.
Kaya wait eh.
Dapat may kinamot siya para ma-feel mo.
Ah.
Diba?
Tapos may suka.
Isa.
Bugnaw po siya.
Sarap siya mga kalugit.
Kaon.
Mm.
Ano?
Kain po.
Ano sa kain?
Mm.
Wala na.
Wala pa may gabi eh. Kain po.
Mm. Sarap.
Ano yan?
Init.
Ay. Wala nga eh.
Ano sabi niyo?
Pahinga din.
Hmm?
Kaon bulad.
Walang ano eh.
Hindi ka magkain bulad.
Walang something sa ano.
Ikaw iya. Hindi ka nabuhi ah. Bala ko.
Ay, gamay naman na. Gamay naman.
Bulad na.
Ano lang?
Ano?
Lami way sahog eh. Importante may gata. Masasanay ka sa pangabuhi sa uma. Hmm. Kaon po.
Pangabuhi ba ito pagkakain ka?
Hmm, mabuhi man ta basta mga kaon.
Pangabuhi is work.
Hmm? Mm.
Mga boy.
May sili pa ha.
Papa-adjust ako bukas yan. Mahaba. Parang mahaba.
Hmm? Ito man.
Hmm?
Hmm? Ang sakto talaga siya.
Uncomfortable. Ha?
Ang sakto.
No.
Pantay mo. Pantay man.
Be, mis kung saan ka pantay, depende na sa imuha kung komportable ka.
Hindi ako comfortable.
Hmm.
Ngipin nyo eh.
Wala na, piliin na yung kape. Sarap.
No, di ba?
Wala din ako.
Sarap no?
First time ate.
No, di ba? First time nila kumain ng dahon ng balanghoy, mga kalugit. Akala nila mahihilo daw sila. Mm. Mm.
Ang katong seven years naman makahilo.
Nakakain na yung cornstarch.
May iba kasi yung ano, yung seven years. Di ba seven years yan?
Ano ba to? Six years?
Iba to. <laughs> Iba din yung seven years, ibang dahon. Parang katulad din siya ng ano, pero iba, iba, iba yung dahon niya.
No, gikan sa eskwelahan ba ang sudan? Ano sudan ma?
Pangka. Bengoy.
Mingan, ano sudan tamang ugbos balinghoy. Ah, kalami dayon oh.
Wala nga eh.
Ubos bahaw.
Hmm.
Anong halang man inyo dyan rin?
Lami man halang.
Alam.
Ipusa ninyo ang ano, ang tama rin gawa ng pusa dito.
Meron pa dun, te?
Lami no.
Sarap.
Lami.
Hmm. Mas masarap pa may ano.
Pangita timo sang wala.
Mas masarap pag kasama kumain, <laughs> hindi ba tapos?
Ay, nagpalit kag baboy gina.
Abi ko na may, may sago na baboy.
May budget.
Hindi ako nakadala.
One kilo.
Very sarap talaga mga kalugit. Mm.
Ano na? Ay, grabe. Kaya mo na po doon. Another.
Excuse. Basta makaon ko sili nga ni kun.
Ngayon ba?
Ngayon ka, ano nyo.
Ilayo mo. Hawakan mo. Para makita ka ng buo. Yan.
Gidikit mo na ako manggod kay para ano, para mahati diri ba?
Ganyan. Hmm.
Sige na lang.
Dito lang ta mag-ala.
Diyan.
Sa, sa balay nga ano.
Sa balay niya.
Hindi dito. Sa old.
Lahi na to.
Sige lang dito sa taas para maka...
Dapat mga picture.
Madala man ta.
Ah, gala.
Lainog no.
Para iba naman ambience ba? Nindot mo dito.
Okay.
Gusto mo sa inyong balay?
Pwede rin dun.
Ha?
Kaya doon tayo. <laughs>
Ayaw ba sa bahay niya?
No. Huwag mo na doon.
Yung mga tulos dito, yung mga ano.
Bakit?
Huwag na nang ako nang, nang change ko.
Si Ben! Imong sulay. Gisudlan sang kikero.
Okay.
Wa na. My God. Yan. Yung kakaksakin ba?
Hindi na siguro.
Hindi ba? Ayo.
Kay Amanda rin ba?
Mata eh.
Halangga.
Mhm.
Mm.
May katumbal ang ano.
Hindi ka magkanon?
Ayoko na.
Ha?
Ay, umay katumbal, di ba siya?
Dali nyo.
Kaya lang sa karon.
Hindi ka na magkanon? Nakit. Busog na ka.
Masarap may rice. Rice.
Labi te.
Sarap.
Ano mo dira? Hindi ko daga nag-comment sa kuha ba pero hindi mabasa.
Tama na. Taba lagi.
Masala siya.
Gamaya lang dahil, basta hindi na magkaon sila. Kaon pa mo, yay?
Ara ko baso mo ga oh. Ara oh.
Ako na.
Ayaw na, hindi naman sila magkaon, yay. Day. Ikaw lang.
Hindi ba siya? Mo.
Ara patunganan din ay, ay, ay inom sa
Ah, ano pa?
Lami ni Ugma. Ang luto ng sudan tong balon lang.
Ah.
ay. Dahon sa balanghoy. Katulad mo ka, kaya ka te, no. Oh. Lami kayo sa te.
May kat sibutan nyo kanon, oh, day.
Ginataan. Kakaon na kani?
Pero expensive man gyapon.
Ante.
Sobra two hundred plus ang gasto.
Gata? Kaya sa gata dahil.
Balik lima.
Lima taka ano lima.
Hindi, ikaw si Sherwin, ako pati.
Lima.
Ha?
Ang fresh ba?
Tulo.
Hmm.
Oh.
Pak man tuwa ito kabut isa.
Gaga, dalawa to. Tag one hundred.
Yung tubig ko.
Paano po? Manang kaan manang.
Thank you so much mga kalugit.